Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon ngayon itong mga post ng mainstream media. Uh, ito, Rappler, T V five, at may isa pa yung A B S C B N. Tungkol ito sa subway project na kamakailan lang ipinagmayabang ng Pangulong Marcos Junior na bago ako bababa sa pwesto sa twenty twenty-eight, meron na tayong subway, yung train na dumadaan sa ilalim ng lupa. Wow! Very confident ang Pangulo at napakagandang pakinggan na first time in history, magkakaroon na tayo ng subway. Uh, kung magdilang anghel ang Pangulo, magpapasalamat tayo sa kanya. Sasaludo ako sa kanya. Uh, kung matupad ito, ito na yung one of his greatest legacies na iiwan sa bansa. Kung matupad, kung makaya. Ang problema, baka hanggang kayabangan lang. Kasi sabi niya, ma- humihingi ako ng dispensa sa inyo, magmayabang tayo. O, yun, nagyabang. So, ano ba talaga? Makaya ba o hindi? <laughs> Ayong, unahin ko yung A B S C B N na post. Talagay doon, pahayag ng D O T R Secretary Vince Dizon, hindi kaya. Ang sabi ng D O T R Secretary, yung mismong mag-oversee ng project, twenty thirty-two pa matatapos. O di, ang tagal pa. O, sino ng presidente by twenty thirty-two? <laughs> Kung eh, magkakamali sila, baka mamaya V P Sara ang presidente by that time. O. Ito, punta tayo sa Rappler na report. Sabi dito, Rappler, historic was the word thrown around the Makati City Subway Project. It was supposed to be the country's first subway system eyed to eventually be connected to the Metro Manila subway. Ito, the failed promise of the Makati City Subway Project. Failed promise. Bakit? Hmm, basahin natin ha. The failed promise of Makati City Subway Project.
Makati Mayor Abby Binay once said the infrastructure project would be her crowning glory once her third consecutive term ends in twenty twenty-five, the same year the city subway was expected to be up and running. Okay. I believe the Makati Subway will be a very valuable legacy, and I am fully committed to its timely completion and operation, said Binay in twenty eighteen. <laughs> Oh, mag twenty twenty-five na. Matatapos ba yung Makati Subway Project? Ang sagot, hindi. Kasi may decision na po ang Supreme Court <laughs> na yung ten barangays ng Makati napunta na sa Tagi-, Taguig at yung dadaanan ng subway, eh, kontrolado na ng, ng Taguig. Yun po ang problema. So, ang Pangulong Marcos Junior na nagsabi na matutupad na ang kanyang, uh, subway, eh, wala na. Ito, Makati, yan ang nagsimula. Eh, palpak na eh. Hindi na matutupad. Isa failed, ano. Punta na tayo sa ano. Bakit hindi na matutuloy ang Makati Subway Project? Ito, News five na post. The contractor of Makati Subway released the project because it is no longer feasible following the territorial dispute between Makati City and Taguig City. Uh, it was rendered, sabi ng contractor, it was rendered no longer economically and operationally feasible due primarily to the Philippine Supreme Court's decision declaring some subway stations and depot to be under the jurisdiction of Taguig City instead of Makati City. Mm-hmm. The Public-Private Partnership Project of N P R A D E B and local government of Makati City is worth three point five billion or one hundred ninety-four billion. three point five billion dollars pala, or equivalent to one hundred ninety-four billion pesos. In an interview, oh, basta, yung dadaanan ng subway, dati puros Makati. Eh, desisyon ng Supreme Court, may portion doon na hindi na yan Makati, Taguig na yan. Oh. So wala na.
Ayun, dahil may desisyon ng Supreme Court. So, dito pa lang, itong pinakaunang subway, may problema na. Paano pa yung inaasam-asam ng Pangulong Marcos Junior na pinagmamayabang niya na magkakaroon na tayo ng subway bago matapos ang aking termino? Nako, parang hindi sila nag-usap ng kanyang D O T R secretary. Baka iba lang ang bumulong. Kaya very clear yung sabi ng D O T R na twenty thirty-two pa ito matatapos because of the delays. Baka ito na yung sinasabi ni V P Sara na garbage in, garbage out. May bumulong siguro sa Pangulo o kaya yung speechwriter, P C O, na magandang banggitin yan. Ah, magandang accomplishment yan. First time in history na magkakaroon tayo ng subway bago kayo bumaba sa pwesto, mayroon na. Oo. Sinulat ng uh, speechwriter, binanggit din ng Pangulo. Na maganda sana kung magiging totoo. Kailang, paano yan ngayon? Mismo ang D O T R secretary nagsasabi, malabo, maraming delays, twenty thirty-two pa. Kanino tayo mas maniwala? Sa presidente na nag-i-speech lang o doon sa D O T R secretary na nasa ground? Alam niyo po, napaka ganda po yung feedback kay Secretary Vince Dizon. Tauhan ito ni P R R D nung panahon niya nagtrabaho sa P R R D administration at ma masinop magtrabaho, masipag. So ako, mas naniniwala ako dito kay Secretary Vince Dizon na sana darating ang panahon na may subway na tayo either dito sa Makati or Taguig, sana ma- ma-resolve yung differences. Alam niyo, mortal na magkaaway sa politika ang uh, Binay and Cayetanos. So, paano nila ngayon ma-resolve yan? Oh. So, kawawa po ang taxpayers, kawawa ang taong bayan sa mga ganitong nangyayari sa ating politika. Okay, salamat mga kaibigan.